Hi guys, for today's video ay pupunta po sila sa Guimaras para maligo ng dagat. Sila nga po ay nagbabiyahe ngayon, sakay nga po ng multicab at ayan nga po sila nga lang ang nakasakay dyan mga kamami. Makikita niyo nga dito mga kamami dyan ay panay tawa nga nitong ate ko dahil hindi ko alam kung anong pinagtatawanan nito at tuwang-tuwa siya dahil nga sa sobrang bilis nga ni siguro nito ng takbo ng multicab. Medyo binilisan ko na nga itong video na ito dahil nga medyo mahaba-haba at talaga namang mahaba rin yung biyahe nila guys. Nung unang ang pagkasabi sa akin ng ate ko ay mga 15 minutes nga lang daw papuntang pier ay napakabilis lang naman talaga galing doon sa kanila. Then pagkatapos nga nung doon na sila sa pier, syempre sasakay na naman sila ng bangka. Tapos ang bangka na yon papunta na ng Guimaras ay talaga namang ewan ko kung anong oras sila nakarating doon. Ay talaga naman guys, mga ilang oras talaga sila. Siguro kung i-estimate natin ay mga siguro 3 oras siguro sila doon. Ewan ko lang kung tama ba ako. 6 AM nga pa lang talaga ay nakaredy na sila. Tapos 7 AM ay umalis na sila sa bahay papunta ng pier. Then pagkatapos nun, sasakay na naman talaga sila ng bangka. Tapos yun na papunta na ng Guimaras. So yun nga guys, abang nagbabiyahe nga sila, tingnan nyo naman po kung gaano kabilis din talaga ng biyahe. At malayo-layo ito. Pero kung tutuusin nyo po guys, halos wala rin talaga silang kasabayang mga sasakyan dyan at tuloy-tuloy talaga yung takbo. Yun nga guys, parang barangay din kasi yung ano nila, yung pupuntahan nila guys. Tapos yung Guimaras na yon na kanilang paliliguan ay talagang isla talaga siya. Yun nga guys, parang dito rin sa Roxas sa amin. Yun guys. At tara, samahan po natin sila sa kanilang pagbabiyahe papuntang Guimaras. At ayun nga po guys, walo lang po sila dyan at hindi na po nakasama yung isa kong ate. Mag-asawa sila. Dahil ito yung ate ko ay kailangan nga pong may ayusin po sa kanyang trabaho. Yun nga guys. At sila-sila lang po ang magliligo ng dagat dyan. Ayan nga po pala guys, ay treat lang po ng aking kuya at ng aking ate. Kasi yun nga po yung extended ng kanilang anniversary at saka birthday niya, o diba? Then Sabado naman kasi yan. At yun na nga po guys, ay karga-karga na nga po ng lola itong si Jem Jem dahil nga maliligo na sila. At ito guys, makikita nyo naman po na marami pong naliligo dito. At syempre Sabado po yan, talagang dinadagsa rin po talaga ng mga taga Iloilo yung pagliligo dito sa Guimaras. Sikat po ito guys, at kung titingnan nyo po, kung may napapanood po kayong mga vlogger din po ay talagang nakarating na sila sa Guimaras at sinasabi nga nilang maganda po talaga dyan maligo. So diba, medyo talaga kalayuan lang siya kasi kailangan mo talaga magbiyahe ng ilang oras at maganda rin po dyan na mag-overnight. Pero yun nga, kung Sabado day lang talaga yung Yung araw talaga na pwede kayo maligo, ayan, sulit-sulitin nyo lang talaga. At yan nga po guys, naliligo na sila at ito nga Kuya Jem Jem ko ay ganyan nga ang forma <laughs> dahil nga hindi ko pala siya nadalhan ng pampaligo, ay hindi ko kasi alam na talagang maliligo sila sa dagat. At yun nga guys, sobrang ang ganda po. Ito po yung aking mga pamangkin, dalawa na anak ng aking kuya. At yan nga po guys, ang nagvi-video po niyan ay ang aking kuya. So sabi ko na mag-video siya para naman meron silang memories, di ba? Na naligo talaga sila dyan sa Guimaras. Then mapapanood din po yan ni Jem Jem. At yun nga po guys, habang andito na naman siya kay Ate Eds, yung asawa ng aking kuya, ay kumakanta nga po yan guys. So panoorin na lang po natin.
Wow! Sing sing jam jam ba?
Then after nga nila maligo ay dito muna sila nagpasilong sa may buhanginan at naglalaro nga itong aking Kuya Jem Jem. Habang naglalaro siya ay talaga namang ito nagbabanggit nga ng ABCD. So ayan, nagsusulat-sulat pa nga sa buhanginan. Ayan, kasama niya nga po dyan yung aking si ate na asawa ng aking kuya. So yan nga guys, panoorin lang po natin. Enjoy watching po guys dito sa vlog kong ito guys. At yan lang guys, so thank you for watching. Hanggang dito na lang po ang aking videos. Bye bye!